Hi guys, manguha kog uyok guys. Ito guys, oh. Ito na yung uyok guys. Grabe, sobrang laki nito guys. Ulamin natin to guys. Mukha mo ani guys. Grabe na kuha. Magsabaw tag uyok guys. Sarap nito guys. Ito pa guys. Dami dito. Talbos ng sayote guys. Sarap nito. Sali natin to. Wala nang ititira pang buhay. Sali na rin natin itong talbos ng sayote. Para may pangulam tayo mamaya pag-uwi. Kasi nakakaawa si Mrs. eh. Hindi nakapaghanda ng almusal ko kanina guys. Kasi ano siya, may karamdaman ko ang asawa ko guys. Kaya hindi siya nakapaghanda sa akin. So tayo na lang maghanda pag-uwi natin guys. Pagkagaling natin dito sa bukid. Sama natin to sa talbos ng gabi guys. Grabe, sobrang dami ng talbos ng gabi dito. Ang laki nito guys oh. Ang swerte ko naman ngayong araw. Talbos ng paku-pako. Sali na rin natin yan. 3 in 1 ito. Talbos ng paku-pako, talbos ng gabi at talbos ng sayote. Panalo ang lasa nito guys.